Naisipan nga pala naming magluto ng Lilot Balatong dahil lumalamig na dito sa Canada. Dito nga isinangag ko na yung balatong at isinalang ko na rin yung malagkit. Kailangan daw mahina lang yung apoy at tuloy-tuloy na haluin para hindi masunog yung munggo. Dito nga ay naaamoy ko na para na siyang sinangag na mani. Sa amin sa Pangasinan, ang tawag namin dito ay Lilot Balatong. Sa ibang bayan kaya, anong tawag nyo? Antayin natin hanggang sa maging ganito ang kulay. At pwede na natin siyang durugin. Dito nga ay gumamit ako ng blender, kaso hindi pwedeng durog na durog ang munggo. Kaya alalay lang sa pag-blend. Hinahalo ko dahil sobrang bilis siyang madurog. At ulit-ulitin lang natin yung proseso hanggang sa madurog natin lahat. Problema ko nga dahil hindi ko talaga madurog lahat gamit tong blender na ito. Kaya gamit na lang kami ng mano-mano. Gamit tong mortar. Dudurugin ko na lang gamit to. Kaso sobrang tagal lang, kaya kailangan talaga magbaon ka ng mahabang pasensya. Dahil sa sobrang tagal, naisipan ni ate na ilagay na lang sa bag, plastic bag at durudurugin. Yan, mas mabilis. At ilagay na natin, halu-haluin, maglagay ng asin, ng asukal, depende na lang sa inyo kung gaano katamis. At syempre, ang magpapasarap, ang gata. Ang gata namin dito sa Canada ay naka-in-can. Wala kasing mabiling niyog dyan sa may store. Ganito oh. Yan. At halu-haluin na lang natin itong mga insan hanggang sa maluto. Ayan, tikman na natin. Then, okay din naman. Sarap. Kaso kulang pa ng luto. Antayin natin hanggang sa maging ganito yung consistency. At pwede na tayong lumamon.